Mga kaguros, no, yung may-ari ng palaya, no, medyo lugi din sila kapag ganito ang tubo ng palay nila, no. Dahil po sa mga alaga natin, napakalat-kalat lang. Yan, no, napakalugi sila. Yung mga alaga nating pato, itik, manok na nakakarating dito sa palayan nila, kaya ganito ang tubo. Yan, no, ganito po talaga ang tubo. At yan, nakikita nyo mga kaguros, mayroon mga nakabiti na patay na manok. Yun, no. Marami po yung mga namatay na manok dito. At sa mga may-ari din ng manok mga kaguros, no, uh, yung mga hayop na nakarating dito, lugi din sila kasi gawa nung namamatay. Dahil pag nag-spray yung may-ari ng palayan, nakainom ng tubig, namatay yung alaga natin mga hayop, uh, lalo, lalo na yung mga itik, pato or manok. Kaya making, malaking lugi din po sa mga nag-alaga ng manok. So parehos, parehos po mga kaguros, no, lugi. Lugi yung may-ari ng palayan, lugi yung may-ari ng manok. Kaya ang pinaka-the best na gawin mga kaguros, no, makipag-coordinate, coordination sa isa't isa. Pag-coordinate doon sa may-ari ng palayan kung kailan magtatanim or kailan mag-i-spray, para lahat ng alaga ng hayop hindi makakarating dito at hindi rin sila malulugi. Yun, coordination lang po ang kailangan mga kagros, no, kasi gawa ng pareho po nalulugi yung bawat isa. Lugi yung palayan, may-ari ng palayan, lugi din yung may-ari ng hayop. Yun. Uh, matay o nakabitin. So yun lang po mga kagros, no, uh, yun lang po ang mga advice ko po or paalala. Good afternoon po mga kagros, no. Uh, meron lang akong babala, no. Sa lahat po ng mga nag-aalaga ng backyard chicken, mga native chicken ba, or kahit hindi native chicken, basta backyard chicken, no. Mag-iingat po talaga kayo mga nag-aalaga dahil ang dami pong namamatay ng mga alaga, alaga nyo. Mamamatay po talaga kapag halimbawa itong sa likuran nyo ay palayan. Kasi pag palayan ang likuran nyo, yung may-ari ng palayan kapag nagtatanim na sila, umpisa sila ng tanim, tapos pag tumubo na, siyempre lagyan nila sprayhan, mag-i-spray sila, lagyan ng gamot. Tapos yung mga alaga nyo chicken nakakarating doon, Tapos yung gamot na nilagay nila, makakain nila or maiinom. So yun, kadalasan po talaga namamatay yung mga manok, no. At marami pala kaming manok dito at saka mga itik dito sa likuran, no. Napakadami po dito. So ngayon namamatay dahil gawa nung hindi nga namin mabantayan, no, na minsan kasi yung mga manok naka, nakakarating dito sa likuran. Eh yung may-ari ng palayan sa likuran nag-spray na po. Kaya yun, naka, nakainom siguro ng tubig or ano bang gamot na nilagay doon sa palay, palayan nila. So na kain ng manok or nainom. Kaya doon nagkamatayan po. <laughs> Nag muntik na magkaubusan yung uh, manok dito. Pero yung pato dito sa bahay, no, wala na talaga. Ubos na. Dahil gawa nung hindi namin mapapansin kasi hindi namin mabantayan. So yun lang po mga kuros, no, at yun lang po ang ang ano babala ko po sa inyo na lahat ng lahat po ng mag-aalaga, no, native chicken. Kung meron man kayo mga backyard chicken tapos may palayan sa likuran tulad nito, palagi po kayo makipag-coordinate lalo sa may-ari ng palayan na kung kailan sila mag-i-spray, maglalagay ng palay, o magtatanim, ganoon. Kasi para iwas, maiwasan po na malason po yung mga alaga natin, no. So ganun po. Kasi gawa nung halimbawa, kulang pa tayo sa budget, hindi natin nalagyan ng bakod. Kaya katulad nyo, wala kaming bakod sa likuran. So yung mga backyard chicken or pato, kung ano mang mga hayop, makakarating talaga dito sa palayan. So ganun na lang, ganun na lang po ang gawin natin, no. Uh, kailangan lagi tayo nakapag-coordinate sa may-ari ng palayan. Uh, tanungin natin or sila din magsabi na sa atin na mag-spray na sila, ganyan, magtatanim na sila. Para yung mga manok natin sa gabi, pwede naman natin hulihin o yung mga alaga natin tapos ikukulong. Kasi para iwasan, maiwasan po na maubos yung mga alaga natin, no. Katulad nyo, no, madami pong namamatay na manok. <laughs> Ito naman, yung manok na yan nakabitin. Dito naman sa kabila yan sa kapitbahay namin. Hindi na-inform siguro nung may-ari ng pa palayan.
Uh, nakarating dito yung alaga nilang manok at timing siguro nag-spray yung ano, naglagay ng gamot yung may-ari ng palayan. Kaya ganon, marami din siyang nadaling manok. So yun lang po mga kagros, no? Uh, yun lang po ang pinakababala ko po talaga sa lahat ng mga nag-aalaga ng hayop. Kapag katabi kayo ng palayan, so lalo na pag walang bakod, yun talaga mangyari, mauubos talaga. Katulad no, kabitin. So yun, yun lang po ang ano ko sa inyo, no? Uh, paalala. At uh, yun, hanggang dito lang po mga kagros, no? Uh, sa lahat ng O F W, maraming salamat sa patuloy na panonood at mag-ingat kayo palagi dyan sa ibang bansa. At sa lahat ng laging sumusubaybay sa video ko. At sa mga hindi pa naka-subscribe, no, sa YouTube channel ko, Kuya Marvin T V, uh, paki-subscribe na po. At mayroon din po akong F B page, Marvin Idyong Aka Hagurus. <laughs> Paki-follow. So hanggang dito lang po, no. Uh, stay safe always and God bless us all. Bye bye. Bye bye mga kahagurus. Love you all.